Good morning mga buting-ting. So kanina pa umulan. So update ko lang sa inyo mga buting-ting. Ayan o. Ito yung ating ginawa nung nakaraang linggo, no? So ganun karami ang tubig dyan mga buting-ting, oh. Lakas. Kanina pa umulan, no? Kaya umaga pa. So tingnan natin kung effective ba yung ating ginawa. Gamit ang K ten Premium. Yan ang ating ginamit mga buting-ting. Ayan pa yung ano, pinaglalagyan. Oh. Tingnan natin kung may nagtutubig ba. Ayan mga buting-ting, oh. Wala ka na makitang basa. Wala. So siguro okay nga tong K ten Premium mga buting-ting. Yan. Tapos may ginawa pa tayo doon sa kabila. Sa likod naman nito. Dito yun, may lumalabas na mga tubig dito. Dito. Mga gilid-gilid. Marami kasing stock mga buting-ting. Oh. Wala pang tubig. Ayan mga buting-ting, oh. Wala pang tubig. So, tingnan natin mamaya hapon kung magkatubig pa ba yan. Kung magtuloy-tuloy ito mga buting-ting.